Yun, what's up mga herp? Kamusta kayo? <laughs> So ngayon, meron lang tayong re-review na short review lang dun sa mga nagtatanong kung paano daw ako nagma-microneedling. So ito, papakita ko na sa inyo pagkaligo ko, paano ko linisin yung microneedling, at paano ako maglagay ng castor oil. Ayan. So di ba mahaba na yung balbas natin? So nandyan din sa video ko. Peace! Head massage, ayan, gumagamit ako nito mga herp. Tapos, ito na yung ginagamit ko ngayon shampoo, Hair Thickness Shampoo, Aloe Vera. Ayan. So, ayan yung tatak niya, Hair Regrow 4 in 1. Ayan. So, ginaganyan ko muna siya mga herp. Tapos, pagkatapos niya, kukunin ko na yung massage. Ayan, massage na pang shampoo. Ito. Para mag-circulate yung dugo sa ulo. Ayan. Tapos mamaya, ipapakita ko sa inyo kung paano ako mag-microneedling. Ayan, pagkatapos ko maligo. Okay. So yun mga herp, tapos na tayo maligo. Ngayon, patutuyuin muna natin tong anit natin bago tayo mag-microneedling. Pwede rin, kaso medyo, di ba kahit anuin natin ang tuwalyo, medyo basa pa rin yan. Ngayon, papakita ko muna sa inyo bago ko gumamit ng microneedling is dinidisinfect ko muna siya. Ito yon. So, ito na mga herp, yung ating microneedling na 0.25. So, kaya 0.25 lang ginagamit ko kasi ayoko nung 1.5 kasi masyadong madugo. Tsaka pagka 1.5 mm yung ginamit mong microneedling, ibig sabihin nun is one week, sa 1 week, isang beses ka lang pwede gumamit nun. Etong 0.25 every, 3 times a day, 3 times a week. So, ibig sabihin, sa isang linggo, tatlong beses kang magma-microneedling kasi maliit lang yung karayom niya. Ayan mga herp. So, hindi siya nag-autofocus. Ngayon, ang una nyong gagawin bago kayo gumamit na ito is, siyempre unang-una, itong alcohol. Ayan, alcohol. Ayan. So, lalagyan muna natin siya ng alcohol para mawala yung mga bakterya kasi papasok sa ano natin yun. Ayan. Ngayon, pag nalagyan na natin siya ng alcohol, yan, ganun-ganun nyo rin siya. Ayan.
Ngayon, pangalawang gagawin natin is, parang mga herb is ito. Lalagyan natin siya ng mainit na tubig. Kaya lang, iyan muna natin siya para mas sure ball na nalagyan ng alcohol lahat yung part na iano natin. Ayan. Tapos, lalagyan na natin siya ng mainit na tubig. Ayan. So, ito, binababad ko muna to mga herb ng kahit mga 5 minuto. Ngayon, yung pinaggamitan nito, huwag nyo tatapon kasi may alcohol yan tsaka mainit na tubig. Para pagkatapos nyo gumamit nito, is pwede nyo rin siyang ilublob uli dito para malinis. Ayan. Tapos, syempre, ilalagay nyo siya sa maano muna. Huwag mo muna siyang ilalagay dito na hindi natutuyo. So, yun. So, rekta na tayo dun sa kubeta. Mag-microneedling na tayo. Babad. So, yun mga herb. Ito na yung microneedling. Ayan. So, ngayon papakita ko sa inyo kung paano ako mag-microneedling. So, unang-una is, ito, usually ito lang talaga ginaganon ko. Eh, di ba nagpakalbo nga ako? So, sinasabay ko na hanggang dito. Ayan. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga herb na manipis to dati. Ngayon kumapal na. Hindi, nakita nyo to, di ba sobrang kapal? Dito, hindi siya ganito. Parang ganito rin siya dati. Ayan. So, ngayon kumapal na siya sa minoxidil. Ngayon, ang ano natin is microneedling tsaka yung castor oil. Ayan. So, ganito ako mag-microneedling. Unang-una, ganito muna mga herb. Yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. So, dito, medyo wag naman masyadong madiin na ganun. Yung tamang diin ng mga herb. Tapos, pagkatapos ng 20 na ganun, 20 pa ganito naman. So, parang pasig, counter, ano kayo, yung line. Nakalimutan ko eh. <laughs> Pare, horizontal ba yun? <laughs> Yun. So, ito naman, next. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. So dito pagpapawisan talaga kayo, herb, kasi nadidiin yung ano natin eh. Tapos parang maiiyak kayo ng konti. Kasi nga karayom to. So ngayon, di ba, 20 ng ganon, 20 ng ganon. Ngayon, pag gano'n naman. Ito, pasigsag. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. So dito naman ang kabila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. So yun mga herb. Ngayon pupunas ng pawis ah. <laughs> So yan mga herb, tapos na. Mapapansin nyo, yung sa mga nagtatanong, bakit daw namumula? Natural yun mga herb, namumula siya kasi nag-microneedling ka eh. So karayom to eh. Tapos lalo na yung mga nagwa 1.5, nagdudugo talaga yan. Kaya nga ginagawa dyan, pagkatapos mo mag-microneedling, ayun mga herb, magpahinga ka muna na kahit mga 5 minuto, pahingayin mo muna yan. Tapos, maglalagay tayo ng ito, castor oil. Ayan. So, mamaya papakita ko rin sa inyo kung paano ako maglagay ng castor oil. So, pahingayin ko muna to. Tapos, itong ano natin, microneedling, ibababad uli natin dito. Ayan. So, ngayon, pag nababad nyo na siya dyan, mga herb, ayan, di ba nababad nyo na siya dyan? Mga ilang minuto rin, babad nyo rin siya para malinis. Tapos, lagyan nyo siya ng alcohol, tapos patuyuin. Tapos, ilagay nyo na dito sa lalagyanan. So, itong lalagyanan na to, pwede nyo siyang lagay sa mga hindi maduming lugar. Ayan. So, mamaya papakita ko sa inyo paano ako maglagay ng castor oil. So, yun mga herb. Ito yung ginagamit kong castor oil. Ayan. Kung mapapansin nyo, yung video ko last week, nandiyan yan sa taas, panoorin nyo. Ito yung binili ko. Ayan. Castor oil. Ayan. So, medyo, ano siya, medyo mabango din. Ayan. Kasi ang castor oil, ayan, yung halaman niya yan. Halaman ba yan o vegetable? Inano yung katas, tas ito yung katas nun. So, organic talaga siya mga herb. Ayan, organic. Ayan, organic castor oil. So, medyo malagkit siya. So, ang ginagawa ko mga herb, syempre, di ba, nag-microneedling tayo, tapos na yung 5 minutes, nakapagpahinga na yung ulo natin. Ngayon, kaya tayo naglalagay ng ganito kasi, syempre, binutas natin yung anit natin eh, para hindi mapasukan ng alikabok. Ayan. So, maglalagay tayo ng konti. Ayan. So, unahin muna natin yung dito yung part na mga baby hair. Ayan. So, ayan mga herb, nasusubaybayan nyo. Ito yung buhok ko ngayon. Ayan. August 28 ngayon. So, pinicturan ko na rin yan. Simula nung August 22 hanggang ngayon, pipicturan ko ulit ito ngayon. Para pagka nag-review ko ulit ng ano, Ayun o, nasunog na ito. Ayun o, nasunog mga herb ko. Numipis yung dito dahil sa kulay. Pati dito. Ayan yung tok-tok mga herb. Pamakita nyo na talagang legit yung journey natin. Ayan, para pagka humaba yung buhok ko, malalaman nyo na kung ano yung ginagamit ko. Kasi gusto ko lang din makatulong sa inyo dun sa mga naggagamit ng ganito. Ayan. Diba, ang kinaganda nga niyan, at least meron tayong ginagawa. Katulad niyan, pandemic ngayon. Nagkaka-ECQ, MCQ. O kaysa naman sa wala tayong ginagawa, gawin na natin to. Diba? Malay natin talaga. O, tumubo na yung dito ko. Usually talaga mga herb, ito lang talaga problema ko, itong hairline na to. Ayan. Pero meron naman siya mga balayibong pusa, not like this na makakapal. Katulad nga niyan, ayan, nasunog na rin. Pero meron na yan, makakapal naman yan. Malalaman natin yan pag umaba. Diba nung last time, kung mapapansin nyo doon sa playlist ko na Minoxidil Journey, nung January, hanggang kumapal na itong buhok ko. Ayun. Yun ang pagkakamali ko. Dapat pala, nag-focus muna ako sa pagpapakapal. Hindi muna ako nag ano ng kulay-kulay, kulot-kulot. Kasi nga, chemical nga yun. Chemical, chemical. Kaya akala ko tibay ng anit ko, <laughs> bumigay rin pala. Nagka-rashes. Ayan. Buti naman nawala. So, sinasabay ko na rin itong mga herb. Ayan, balbas natin. Although meron tayong balbas dati, ang problema ko naman dito sa balbas na to is yung dito. Ayan, may patchy. So, ngayon, meron na rin siyang konti. Ayan. Ayan, tumutubo na rin, maliliit na balayibong pusa. Pati yung dito, ayan. Meron na rin siya. Kasi dito makapal na eh. Pati dito eh, makapal na yan eh, pag pinakapal ko eh. Ito yung problema. Para pag kumapal siya dito, ayan, sakto yan dito, yan. So ito rin, nilalagyan ko rin siya ng castor oil, tsaka minoxidil minsan. Tapos mina-microneedling ko rin siya. Ayan. Sinasabay ko na. Pero nililinis. Ito muna yung una ko. Pag malinis na yung microneedling, ito naman, yung pisngi. Ayan. Usually, pag naggaganto ako tuwing ano lang, tuwing gabi. Ayan. Ngayon, kaya ako lang sa inyo pinakita, ayan mga, para malaman nyo. Kasi ang dami nagtatanong, sir, paano ba gumamit ng microneedling? Sir, pag nag-microneedling ba, maglalagay ba kagad ng, ano, ng castor oil? Kahit anong oil? Ito na, pinakita ko na sa inyo. Kahit anong oil, kahit baby oil. Ano pa ba yung mga sikat na pampatubo ng buhok? Baby oil, coconut oil. Mas gusto ko nga sa ano yung coconut oil eh. Pero eto na, okay na. Kasi ano, organic yun. Tested ko na rin kasi yung coconut oil. Yung talagang yung sa gata siya, igaganon mo tapos lulutuin mo yung may. Ibig sabihin, nyog yun. Ano. So ayan mga herb.
So, abangan nyo lang. So, mag-update ako. Papahabain lang natin itong buhok natin. Titingnan natin kung anong kakalabasan ng journey natin dito. Tapos sa microneedling na hindi gumagamit ng minoxidil. Gumagamit naman ako ng minoxidil kaso nga sa isang buwan, sa isang linggo, isang beses lang. Hindi dati na 2 times a day. Ayan. So, check natin. Ayun, maraming salamat dun sa mga nagtatanong at gusto makita itong paano ako mag-microneedling. So, ito na yung buhok natin ha. So, pinicturean ko na yan nung August 20. Ngayon, pipicturean ko ulit August 28 hanggang sa dumating yung September 31. Ayan. Magre-review ako uli ng buhok ko. Ingat tayo, keep safe, keep distance, always face mask, magpa-injection na po tayo pag may pagkakataon. Yuma TV. Subscribe na rin po. Oops, teka lang pala mga herp. Ito pala, nakalimutan ko. So, dun sa microneedling pala, ginagamit pala yon every 3 months. So, 3 months or 6 months, pag palagi nyo siyang ginagamit, kahit okay, palitan nyo na rin ng microneedling. Umorder uli kayo. So, ganun ginagawa ko. So, itong microneedling ko na to is, pangalawa ko na yan. So, every 3 months, nagpapalit ako. Ayan. So, nasa link of description na rin yung kung saan ko na binili yan. Pasyalan nyo na lang pala yung huli kong video dun sa minoxidil na yan.